Yo mga pre, kamusta kayong lahat? Ako nga pala si T P C at ngayong araw may sasagutin lang tayong katanungan galing sa ating inbox mga pre. No? Sabi ni Justin Vicencio, "Hi Idol T P C, may question lang po ako at sana mapansin mo po. Tungkol po ito sa bagyo ngayon, sa tingin mo po ba, pinaparusahan tayo ni Lord kasi sa ginawa ni Paolo Contis na movie na Dear Satan? Kasi po, nung yung Mexico po kasi pinarusahan ni God kasi nag-demon parade po sila, sa tingin mo po ba, parusa po itong bagyo ngayon? Sana mapansin mo po." Yo, hindi ako naniniwala dito. No? May bagyo sa bansa natin kasi tayo ay tropical country. Regardless ng mga gagawin ng mga tao sa bansang to, no, every year may papasok at may papasok na bagyo. Kaya nga meron tayong department sa gobyerno na nakatutok sa ganyan eh, kasi isa tong bagay na talagang mangyayari at mangyayari sa bansa natin. Kaya nandyan yung PAGASA na lagi nakamonitor kung ano yung nangyayari sa ating atmosphere kasi napaka-prone ng bansa natin sa bagyo dahil nga tayo ay tropical country. Tsaka walang sense no na dahil lang sa isang pelikula kung saan yung isang batang babae na nagsusulat ng letter para kay Santa Claus, eh namali siya ng spelling at na-address niya yung letra papunta kay Satan. Kaya si Satan yung nagpakita sa kanya na humanize to ng batang to at tinuruan ng batang to si Satan kung paano magmahal. Walang sense na kung dahil lang sa pelikulang yan no, eh ang gagawin ng Diyos, alam mo magandang gawin dahil ginawa nila yung pelikulang to, bilang parusa papadalan ko ng bagyo yung bansang to. May mga masisirang bahay, may mga taong babahain, may mga posibleng mamatay no dahil sa sakuna. Ito yung kabayaran dahil lang may ilang taong nagdesisyon na gumawa ng isang obra kung saan pinapakita nila doon na ang pagmamahal ng isang bata ay posibleng baguhin kahit si Satanas pa. Wala siyang sense, no? Isipin mo, ni hindi nga na-target ng maayos ng Panginoong Diyos yung mga taong direktang gumawa ng kasalanan to. Kung ang bagyo man eh ganti ng Panginoong Diyos no, sa mga maling ginagawa ng iilang tao dito sa lupa, sa tingin ko mas magmumukha pa siyang masama kaysa dun sa lumikha ng pelikula. Kasi kung talagang galit siya, no, ang gagawin niya, pahintuin niya yung puso ng mga taong yan, no, biglang heart attack. Kung sino yung mga responsable, mas malinis na higanti pa yon kaysa sa magpapadala ka ng bagyo tapos hindi alam kung sino ba yung pwedeng masalanta. Isipin mo, no, yung ganti mo sa sangkatauhan eh may pinapaboran. Yung mga mayayaman, hindi sila gaano babahain kasi yung mga pwesto ng bahay nila eh nasa mataas na lugar. Yung mga bahay nila sementado. Tapos may mga bahay naman no, na dahil lang afford lang nila ay yung mga bahay na binebenta ng mura kasi nandun sa laging binabaha. O kaya naman nakatira sa malapit sa bundok, no, bigla na lang sila matatabunan ng landslide dahil sa mabigat na bagyo. Isipin mo na lang, no, anong klaseng parusa yon? May pinapaboran na katayuan sa buhay. Tsaka sa totoo lang, ako mismo, no, hindi ako pabor na binan nila yung Dear Satan na movie mga preno dahil lang uh, ayon kasi dun sa head ng M T R C B, siya mismo na-offend nung napanood niya yung movie na to, no.
Who reviewed it? Um, How was it?
I I have seen the film. I joined the board. I am offended as a Christian. No, it is not demonic, but it is a depiction of, it has a different depiction of Satan becoming good. Satan will never ever be good.
Na-offend kasi nagkaroon daw ng ibang depiction si Satan sa palabas na to, no? Hindi naman daw demonic yung pelikula, pero binigyan daw ng abilidad ng pelikulang to na magbago si Satan bilang mabuting tao and Satan will never be good. Yun yung dahilan kaya na-offend yung M T R C B chairperson na si Lala Sotto, mga preno. At hindi ko alam kung ito rin ba yung dahilan ng mga board members ng M T R C B kaya binigyan nila ng X rating yung Dear Satan na pelikula. X rating meaning hindi ito inaaprubahan for public viewing. Pero kung ito man yung dahilan, no, dahil posibleng maka-offend to ng iilang tao, eh para sa akin hindi ito magandang dahilan para iba ng isang pelikula. Yes, bilang Kristiyano, no, ayon sa Biblia, si Satan ay isang masamang tao. Pero sa mundo ng fiction, mga preno, kahit ano pwedeng mangyari, hindi ito ang kauna-unahang pelikula kung saan binibigyan ng ibang depiction si Satanas. Sa ibang bansa nga, ang isa sa pinaka-successful na series ay yung Lucifer. Although base ito sa isang comic book character, no, yung comic book character na to heavily inspired din naman siya sa biblical Lucifer. Isa siyang dating anghel na nagrebel sa Panginoong Diyos tapos pinadala siya sa underworld. Tapos sa palabas na to, no, umalis sa underworld si Lucifer at namuhay siya bilang tao dito sa mundo. At dahil sa mga interactions niya dito sa mundo, no, meron siyang na-meet ng mga tao na nagturo sa kanya ng pagmamahal. May mga naging challenges siya, no, na mas nanaig yung kabutihan sa puso niya, no, imbis yung pagkakakilala sa kanya bilang isang masamang tao. Sa ending ng series, spoiler alert, naging puwersa ng kabutihan si Lucifer. Ngayon, maraming taong magagalit sa ganitong konsepto, no? Pakiramdam nila atake to sa religion nila dahil hindi raw maganda yung magiging epekto nito sa utak ng mga kabataan. Anong hindi magiging magandang epekto ng isang fictional na storya, no, kung saan pinapakita na kahit yung pinakamasamang tao ay posibleng matuto ng kabutihan? Nag-worry ba kayo na ang magiging desisyon ng mga tao pag napanood nila to, hala, posible palang maging mabuti si Satanas, sambahin ko na lang kaya si Satanas. Hala, naging mabuti si Satanas dito, no, magiging satanic na ako. Gaano ka-inutil ba yung tingin nyo sa mga tao, no, para magkaroon kayo ng ganyang klaseng takot? Hala, minamarket nila sa ibang paraan yung diablo. Ginagawa nilang appealing sa masa si Satanas para dumami na ang gumawa ng kasamaan. Sa tingin ko, kung yun yung mapupulot mo sa ganitong uri ng mga palabas, napaka-inutil mo in the first place at hindi ka masasalba ng kahit na anong pelikula. Ako sa'yo, nakikita ko sa tema ng ganitong palabas, no, pwede siyang magsilbing inspirasyon. Kasi maraming tao yung nagkamali na sa buhay nila, no? Maraming tao yung ayaw sa sarili nila ngayon. Maraming tao na hindi na nila magawang mahalin yung sarili nila, no, dahil may husga na yung mga tao sa kanila kung sino sila bilang tao. Maraming tao ang tingin na sa kanila ay masama at ang nangyayari eh ina-embrace na lang nila yung ganong identity, no? Isipin nyo na lang kung makakapanood sila ng isang fictional na pelikula kung saan pinapakita na kahit yung kilala natin na pinakamasamang entity sa mundo, kung pipiliin niya, no, pwede siyang magbago. Pwede siyang maging puwersa ng kabutihan. Pwede niyang talikuran yung naging buhay niya ng kasamaan at kung pipiliin niya ngayong araw na to na piliin yung mga tamang bagay, posible pa siyang maging mabuti. Paano naging masama yung ganoong uri ng tema ng mga pelikula? Ah, hindi. Ginawa nilang mabuti si Satanas, no? Satan will never be good. Kaya nakaka-offend to sa akin. Yo, hindi ka pwede mag-ban ng isang pelikula, no, dahil lang personally na-offend ka dito. Ang pagiging offensive ng isang bagay ay subjective, depende sa kung sino yung nakakarinig. Hindi lahat ng Kristiyano ay easily offended. At hindi lahat ng Kristiyano ay ganito kasarado mag-isip.
Tsaka isipin nyo na lang, no, paano kung yung head ng M T R C B ay isang biologist? Tapos nagkaroon siya ng isang desisyon, no, na bigyan ng X rating yung Enteng Kabisote dahil nakita sa pelikula na nakikipaglaban si Vic Sotto sa isang octopus sa taas ng bundok. Tapos ang rason niya, ah, binigyan nila ng depiction yung octopus dito, no, na nakikipaglaban siya sa taas ng bundok kay Vic Sotto. Octopus can never battle Vic Sotto sa taas ng bundok. Hindi ito mangyayari. Well, pwede siyang mangyari sa isang fictional na pelikula, no? Yun yung kagandahan ng fiction, no? Yung creativity ng utak natin, pwede natin maipakita, no? Maipa-visualize sa ibang tao through art. Hindi ko trip si Paolo Contis, ni hindi ko nga kilala yung director ng pelikulang to, pero gusto ko tuloy siyang bigyan ng tsansa ngayon. Gusto kong bigyan ng tsansa, no, kung ito ba talaga offensive o hindi. Pero hindi na natin siya mabibigyan ng sarili natin panghusga dahil yung M T R C B eh pinangunahan na, no, na hindi siya pwedeng panoorin ng publiko. At yun ang mga pre, no, hitting two birds with one stone tayo. Gusto ko lang sagutin yung katanungan na to mula sa inbox natin at gusto ko rin pag-usapan yung pagbibigay ng M T R C B ng X rating sa pelikulang Dear Satan. Sheesh.